Pagkatapos nito, nilibot ni Jesus ang Galilea. Iniwasan niyang pumunta sa Judea dahil gusto siyang patayin ng mga pinuno ng mga Hudyo roon. Nang malapit na ang pista ng mga Hudyo na tinatawag na pista ng pagtatayo ng mga kubol, sinabi ng mga kapatid ni Jesus sa kanya, "Bakit hindi ka umalis dito at pumunta sa Judea para makita ng mga tagasunod mo ang mga ginagawa mo?"
Dahil walang taong gumagawa ng patago kung gusto niyang sumikat. Gumagawa ka na rin lang ng himala. Ipakita mo na sa lahat.
Sinabi ito ng mga kapatid ni Jesus dahil kahit sila ay hindi sumasampalataya sa kanya.
Hindi pa ngayon ang panahon para sa akin, pero kayo, pwede niyong gawin kahit anong oras ang gusto ninyo. Hindi sa inyo napupuot ang mga taong makamundo, ngunit sa akin sila napupuot. Dahil inilalantad ko ang kasamaan nila. Kayo na lang ang pumunta sa pista. Hindi ako pupunta dahil hindi pa ito ang panahon ko.
Pagkasabi niya nito, nagpaiwan siya sa Galilea. Pagkaalis ng mga kapatid ni Jesus papunta sa pista, pumunta rin si Jesus pero palihim. Doon sa pista, hinahanap siya ng mga pinuno ng mga Hudyo. Nasaan kaya siya? Tanong nila. Maraming bulong-bulungan ng mga tao tungkol kay Jesus. May nagsasabi, mabuti siyang tao. Sabi naman ng iba, hindi, niloloko lang niya mga tao. Pero walang nagsasalita tungkol sa kanya ng hayagan dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. Nang kalagitnaan na ng pista, pumunta si Jesus sa templo at nangaral. Namangha sa kanya mga pinuno ng mga Hudyo at sinabi nila,
Paano niya nalaman ang mga bagay na ito? Gayong hindi naman siya nakapag-aral. Hindi galing sa akin ang mga itinuturo ko, kundi sa nagsugo sa akin. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko ay galing nga sa Diyos o sa akin lang. Ang nagtuturo ng mula sa sarili niyang karunungan ay naghahangad lang na papurihan siya. Ngunit ang naghahangad na papurihan ang nagsugo sa kanya ay tapat at hindi sinungaling. Hindi ba't ibinigay sa inyo ni Moises ang kautusan? Ngunit wala ni isa man sa inyo ang sumusunod sa kautusan. Dahil kung sinusunod ninyo ang kautusan, bakit gusto niyo akong patayin?
Sinasaniban ka na siguro ng masamang espiritu. Sino naman ang gusto pumatay sa'yo?
Nagtaka kayo dahil may pinagaling ako noong araw ng pamamahinga. Hindi ba't ibinigay sa inyo ni Moises ang utos tungkol sa pagtutuli? Hindi ito nagmula kay Moises kundi sa mga nauna pang mga ninuno. At dahil dito, tinutuli niyo ang mga bata kahit sa araw ng pamamahinga. Ngayon, kung tinutuli niyo ang mga bata sa araw ng pamamahinga para hindi masuway ang utos ni Moises, bakit kayo nagagalit sa akin dahil pinagaling ko ang isang tao sa araw ng pamamahinga? Huwag kayong humusga ayon lang sa nakikita ninyo, kundi humusga kayo ayon sa nararapat.
Sinabi ng ilang taga-Jerusalem, "Hindi ba ito ang taong gustong patayin ng mga pinuno natin? Pero tingnan ninyo, lantaran siya nangangaral at walang sinasabi ang mga pinuno laban sa kanya. Baka kinikilala na nilang siya ang Kristo? Pero alam natin kung saan siya nanggaling. Pero ang Kristo na darating ay walang nakakaalam kung saan siya manggagaling." Habang nagtuturo si Jesus sa templo, sinabi niya na malakas,
Totoo bang kilala ninyo ako? At kung saan ako nanggaling? Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan. Ang tunay na Diyos ang nagsugo sa akin. Pero hindi ninyo siya kilala. Kilala ko siya dahil nanggaling ako sa kanya at siya ang nagsugo sa akin.
Dahil sa mga sinabing ito ni Jesus, gusto na sana siyang dakpin ng mga pinuno ng mga Hudyo. Pero walang humuli sa kanya, dahil hindi pa ito ang oras niya. Sa kabila nito, marami pa rin sa mga tao ang sumampalataya sa kanya. Sinabi nila,
Siya na nga ang Kristo dahil wala makakahigit sa mga himalang ginagawa niya.
Narinig ng mga Pariseo ang usap-usapan ng mga tao tungkol kay Jesus. Kaya inutusan nila at ng mga namamahalang pari ang mga gwardiya sa templo na dakpin si Jesus. Sinabi ni Jesus,
Sandali niyo na lang akong makakasama. At pagkatapos nito ay babalik na ako sa nagsugo sa akin. Hahanapin niyo ako pero hindi niyo makikita dahil hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko.
Nagtanungan ang mga pinuno ng mga Hudyo, saan kaya niya balak pumunta at hindi na raw natin siya makikita?
Pupunta kaya siya sa mga lugar ng mga Griego kung saan nagsipangalat ang mga kapwa natin Hudyo para mangaral sa mga Griego? Bakit kaya niya sinabing, hahanapin ninyo ako, ngunit hindi ninyo ako makikita dahil hindi kayo makakapunta sa aking pupuntahan?
Nang dumating ang huli at pinakamahalagang araw ng pista, tumayo si Jesus at sinabi na malakas,
Ang sinumang nauuhaw ay lumapit sa akin at uminom, sapagkat sinasabi sa kasulatan na dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay mula sa puso ng sumasampalataya sa akin.
Ang tubig na tinutukoy ni Jesus ay ang banal na espiritu na malapit ng tanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya.
Hindi pa naipagkakaloob ang banal na espiritu ng panahong yon dahil hindi pa nakabalik sa langit si Jesus. Maraming tao nakarinig sa sinabing yon ni Jesus at sinabi ng ilan sa kanila.
Siya na nga ang propeta na hinihintay natin!
Sinabi naman ng iba, siya na nga ang Kristo.
Siya ang propeta!
Pero may nagsabi rin, hindi siya ang Kristo dahil hindi maaari manggaling ang Kristo sa Galilea.
Kristo ay manggagaling sa lahi ni Haring David at ipapanganak sa Bethlehem na bayan ni David. Oo, tama yun! Sa lahi ni Haring David!
Kaya iba-iba ang paniniwala ng mga tao tungkol kay Jesus.
Manggagaling ang Kristo!
Gusto ng ilan na dakpin siya, pero walang humuli sa kanya.
Sinabi niya.
Bumalik ang mga gwardiya ng templo sa mga namamahalang pari at mga Pariseo na nag-utos sa kanila na dakpin si Jesus. Tinanong sila ng mga ito.
Bakit hindi niyo siya dinala rito?
Ngayon lang po kami nakarinig ng tulad niyang magsalita.
Kung ganoon, pati kayo naloko na rin ng taong iyon. May nakita na ba kayo mga pinuno o mga pariseyong sumasampalataya sa kanya? Wala! Mga tao lang na walang alam sa kautusan ni Moises ang sumasampalataya sa kanya. Sumpain sila ng Diyos!
Isa sa mga Pariseyong naroon ay si Nicodemus na minsan dumalaw kay Jesus. Sinabi niya sa mga kasamahan niya.
Hindi ba't labag sa kautusan natin na hatulan ang isang tao hangga't hindi siya nililitis at hindi inaalam kung anong ginawa niya?
Taga Galilea ka rin ba? Magsaliksik ka sa kasulatan at makikita mong walang propetang nanggagaling sa Galilea.